Ayan na. Oh, naku po. Cowboy. Ayan na. Ayan na si Cowboy. Hirap eh, no? Ayan na. Ayan na. Oh, Cowboy! Naku po, ayan na. Bumagsak na si Cowboy. Mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, kasama natin uli yung Team Hitler, mga kakri. Si Hitler, si Junior Baby Boy, si Cowboy, si Kuya Martin, mga kakri. Ah, mahirap to, mga kakri. May aakitin kami pasong mahirap doon, tsaka mahirap butasin to. Wala nang intro-intro, mga kakri. Let's do it. Bumubutas na si Hitler, mga kakri. Oh, hirap. Hirap butasin.
Putasin, siyam pa.
Wala pang driver yan, mga kakri.
Lalim mo.
Hirap talaga butasin, mga kakri, oh. Inuunat din niya yung paa niya. Ibig sabihin, mahirap din talaga eh. Ito muna. Hinihinto muna ni classmate. Kailangan ay marunong ka rin mag-alalay sa ano eh, sabi nga ni classmate eh, pagka medyo mahirap.
Baka natin sila dyan. Ano maganda-ganda kuha mo?
Oo nga.
Hindi ako lang.
<laughs> Ano to?
Pag napagka dire-diretso ko to eh. Ako lang ang makukuha mo, may iwanan lang.
Ano naman sila rito?
Ayun na, bumara na yung kay, <laughs> bumara na yung kay, kay Martin. Yung sipa-sipa na ron kay Cowboy.
Oh!
Ang galing nga nitong nakuha mong kalabaw na ito, ano? Naswertehan mo nito, ano?
Tsambahan lang naman sa pagbili ng kalabaw.
Mas magilos pa kay, ano ba yun? Don Pulubi ba yun?
Mas magalaw si Don Pulubi dyan, pero mas malakas to.
Nasa lakas to, ano?
Pero sa galaw, mas magalaw yun. Pangyabang, maganda yun.
Maya, ma, mabilis din ito kumilos, ah.
Hmm. Pero mas natutulinan ako kumilos.
Mas matuloy na si Don Pulubi.
Pero sa lakas naman, iba mo lakas ito. May mga lawas.
<laughs> So, ano, siyam din pala si Cowboy. <coughs> Oh, daw. Pinahinto muna ni classmate.
Literal na pinahihinto.
Ah. <laughs> Oh, mga kami. Ano na, ito pa, oh. Oh, si Hitler.
Hindi ang lalim, dumadagma ang kalabaw.
Oh. Ah, pinahinto muna.
Si Cowboy. Matibay na rin pala yung nakakuha ni Kuya Amang. Pang ilan ba yung karga mo, Kuya Martin? Ito, matibay na rin pala, no? <laughs> Naiiwan mo na. <laughs> Ay, silang pulubi. Gusto mo lumakad, ah, doon ka na sa kabila, hindi.
Ay, hirap. Putang na, ayaw mabiyak.
Tindi nga pa. <laughs>
Ayaw mabiyak.
Oo nga. Oh.
Ay, umaahon yung putik ako.
Meron talagang lugar na mahirap biyakin, mga kakagi.
Ikaw naman eh kaya, eh kano ilang baser. Tubig.
<laughs>
Kuryente, sa may tubig.
Oh.
Marami nang dumayo rito sa Karabawan, hindi nila makalimutan ng Karabawan.
<laughs> Kakarabawa na, no.
Napakahirap ng putik nga ako rito. Bakit napakakunat? Wala.
Boy, diretso ka na, boy. Parang hindi. Ito, ito yung inano namin nila, Toy Toy. <laughs>
Sabi ng alis na ito.
Eh, tayo nga ang dalawa lang kanina dyan eh.
Putik ang putik ko, oh.
Tayo kanina ang dalawa dyan eh.
Up! Up! Ubos, ang putang na.
Tayo kanina ang dalawa lang dyan, kahirap dyan.
Mahirap, oh, kayo pa.
Eh, may karga pa.
Uubos, nag-uubos.
Oh, kunat mga kakagri. Hirap na hirap. Kanina dumaan kami rito, hirap na hirap.
Tutulungan na kita, mga bata.
<laughs> Tatanggalin na isa. <laughs> Sinali na. Sasali na kay ano, hindi na makalakad yung isa. Kaya sobrang hirap.
Ayan na. Sampu. <laughs> Ayan na. Oh, naku po. Cowboy. Ayan na. Ayan na si Cowboy. Hirap eh, no? Oh, hindi hirap, oh. Oh, hindi maka, ano. Bakit kaya Martin? Hirap?
Hindi kaya ng kwan.
Hindi kaya nung ano.
Yung malalaki. Bibigat eh.
Ay, naku po, dumapa na si Cowboy mga kakri. Natapa na sa sobrang hirap.
Lalim eh.
Mahirap nga rin yung putik na to. <laughs> Dito naman Kuya Martin, nung nakaraan dito, naglululuhod yung mga kalabaw dito. Oh. Sila, ano, sila timbahog. Hirap talaga nung hilahin pala na to. Mga kakri. Naku po. Ayan na. Ayan na, si Cowboy mga kakri. Cowboy!
Oo. Yung nalulubog pa eh. Oh.
Isang daan pa, ano, lulubog pa lalo, ano.
Lubog na lalo.
Ayan na. Mamaya, pagdaan ng dalawa na yon, marami rin karga si... Si Kuya na. Ayan, mga kakri, si Cowboy. Naku po. Grabe, hirap na hirap po. Hindi makalakad oh. Wala na, ayan na.
Ano pala naman ito?
Ayan na tayo duman. Tayo. Para din na parating dito, pahirap na rito. Ha? Nauna na si Team Hitler mga kakri. Hindi ko masundan kasi kukulan natin iba rito eh. Mahirap dito eh. Ayan na. Ayan na. Oh, po! Ay, naku po! Ayan na! Bumagsak na si Cowboy! Ah, hirap ng pinagdaanan ni Cowboy mga kakri.
Anim na lang. Masyado maliit pa ito para.
Ha?
Masyado maliit.
Bata pa na. Maliit pa eh. Pero may tibay na rin eh. Ayun na, patay yata mga kag. Kaya.
Malakas, malakas, malakas.
Ayun o, lumulubog eh no. Lumulubog yung paa niya. Ah, laki rin kalabaw na to. Si Macho. Oh, lumalagotok na yung bearing mo kaya. Ito naman si Stop Ball. Stop Ball! <laughs> Ayun eh, okay. <laughs> Ha, ayun na ako po, dumapa na si Stop Ball! Stop Ball! Anong ginagawa mo? Ay, ano pala eh. Balaho pala eh. Nabalaho pala si Stop Ball eh. Nabalaho si Stop Ball mga kakre. May mga ginikan sa ano. Tutulungan kita. Ball mga kakre. Si Stop Ball gumagapang. Uy, naku po, naku po. Ayun na, kuya. Ayun na. Gumapang na mga kakre. Si Stop Ball gumagapang. Naging Scout Ranger. <laughs> Left, right, left, right, left. <laughs> Alis yan boy, alis yan boy. Natay sa hirap si Stop Ball mga kakre. Huwag kang humaharang sa camera, dito ka lang sa likod ko. Paano natin makukunan yung kalabaw, di ba? Ito yung sinasabi kong mahirap na bukid ko eh. Kita mo, pag umaapak tayo, hindi lumulubog pa ako. Kakunat, ano, yung putik kakunat.
Ayo, kuha mo. Patikan to yun.
Yaman na yun, nakakaawa naman yung si Stop Ball. Doon na tayo sa... <laughs> Mga kakri, oh, yung part two natin, doon na tayo sa pag-ahon.